Parang todo papayat ka talaga.
Balik alin doon.
<laughs> Nice ah.
Dali, isama mo ako dito, dali.
Ano ko dyan? Alis muna ako, ma.
Saan ka?
May kukunin ako sa kabila. Oh, galingan mo.
Aba, galing.
Medyo pumayat ka naman.
Medyo lang.
Medyo payat talaga na. Ang buhok. <laughs>
1 hour later.
Grabing init sa labas. Excuse me. Oh, sarap.
Ano yan pa?
Pizza. Wow! Ah! Bagong luto. Sarap naman. Tapos may soft drinks pa. Ah. Danda ka, matamaan ako. Dandahan lang.
Mukhang masarap yan pa.
Sarap talaga. Oh. May soft drinks pa. Yan o. Yan o. Ah! Jesus! Ah! Ah, grabe. Sarap. Yes.
Diet ako pa.
Diet ka? Diet ka pala eh. Sarap.
Bakit tiniming mo na nag-exercise ako?
Bakit? Anong masama doon? Eh, gusto ko eh.
Dapat doon ka na lang sa labas eh.
Saan ako pumunta sa labas?
Doon ka kumain. Alam mo na mag-exercise ako eh.
Ang init-init sa labas?
Ay,
Suma?
Diet ako. Nag-exercise ako eh.
Exercise ka.
Tama na to pa.
Ha?
Tama na.
Oh, saan ka? Kala ko ba ayaw mo?
Bukas na. Bukas na ako mag-diet pa. Bili-bili ka kasi nito, ba't nandidistract ka ng ganyan?
Klase yan. Eh, sabi ko bang ano, may para sa akin lang to eh.
Tinatiming mo pa talagang nag-exercise ako. Bili ka ng ganyan, oh. Ba't isa lang binili mo?
Eh, sa akin lang eh.
Bili ka isa. Uhaw ako eh.
Nauuhaw ka pa.
Bukas na ulit ako mag-diet.
Exercise ka, tapos kakain ka, tapos iinom ka ng soft drinks.
Wala, maiihi lang yan.
Malakas magpaano to eh.
Wala. Iinom ako ng maraming tubig.
Sige, bilhin mo na kita.
Bilisan mo.
Yan lang. Sarap. Bilhin mo na kita ng soft drinks ha.
Bukas na ako mag-diet.
A few minutes later.
Ay, tinakpan ko pa, may langaw.
Yung soft drinks mo.
Thank you.
Puro ka nga.
Ano man? Pawis na pawis ka.
Mm-mm. <laughs> Hindi pa nga eh. Sarap pala kumain pagkatapos mag-exercise.
Kala ko ba, nag-exercise ka pa na hindi mo lang talaga
Kakain ka na kanina eh.
dalawang hiwa lang. Tapos ilang hiwa yung naiwan ko? Inubos mo.
Sarap ba? Ang lambot.
Exercise ka ng exercise kasi lakas mong kumain, oh. No?
Ah, sarap. Ang lamig. Ang sarap ng pizza.
Grabe naman yung diet na yan. Ubos.